For three hundred pesos. Kaya mo bang ubusin ang dalawang kanin at <laughs> dalawang ulam sa loob ng tatlong minuto?
Kayang-kaya. Kaya yan.
Ito yung mga wala pang ano, yung katalo-talo. For three hundred pesos, three minutes. three minutes ang ano lang natin na time limit. Ano, start na tayo ha. Timer starts now. Paspas. Yan yung, ganyan yung ano, challenge. Kailangan ubos lahat ha. two minutes and twenty-six seconds. Grabe. Ay, hindi kayo kasali dito ha. <gasps> Sayang ang three hundred kung hindi makukuha ni Tato. Sayang ang Tato. one minute and fifty seconds. Yun, ubos na yung kanin ng isa. Ang ulam na lang. Mababa pa yung oras nyo. Pero yung isa patapos na. Mukhang hindi kumakain ng gulay itong ano, isa. One minute. One minute na lang. Ubos na. Ubos na yung isa. Na, may nanalo na. Panalo. Sayang ang tato. <laughs> Grabe.
Oh, panalo.
Siyempre. Sayang, sayang ang tato. Huwag mo na i-close. Dahil dyan, nakalibre ka na ng pangnanghalian at meron kang three hundred pesos. Thank you so much.
Cash out.
<laughs> Cash out na yan.